Hello guys, what's up? Boy Ginto Vlog. So guys, no, at pagluluto tayo ng nilagang baboy. Ayan, nilagang baboy guys. Kasi guys, sira-sira na kasi yung ano ko, yung takip. Luto nilagang baka, ano? Nilagang baboy. So guys, nilagang baboy, ayan.
My God! Wow!
Nilagang baboy. Yung ano natin, yung video natin ngayon, 40 days video.
Gago!
Ayan. So guys, oh. Oh. Luto-luto muna tayo, no? Para wala tayong ulam. Tanghaling tapat na. So guys, tanghali tapat. Kumukulo-kulo pa, oh. Kumukulo pa yan guys. No, kumukulo-kulo pa. At nagugutom na ako. Yan, yung pagkain natin ngayon. Oh. Wow! So, tikman natin sabaw. Yung sabaw nito.
Ginagawa mo.
Sarap.
Sana all.
Wow! Okay. Natin. Para lumambot. Oh, para lumambot. Yan, so guys, no, kakain na tayo. Tanghalian. Yan ang ulam ko guys. Thank you so much at goodbye.